Tara.
Alright, mayong hapon kanatong tanan, ready to deliver Loboc Bohol.
Mao, mao.
Ara among delivery man. Akong buddy Alan Cañete. Og si Joe Cañete.
Mga palaipis.
Kinsa tong naay mga balay nga wa pa mahuman, andam silang motrabaho.
Mao.
Panday, mga panday pinis duha.
Pakyawan ng ilang tirada.
Anay finish. Pakyaw.
Anay finish.
O usa pod Bang Litsunay po ni sila. Kinsa tong naay magpa home service.
Ito, market na gini ang mag-utol, oh.
Oh?
Good day mga boss. Ba, pa-chill-chill ang mga tugahok ha. Magandang hapon po. It's Monday, June. Wala na rin tatlong nakaikot going to Loboc and Montanya, Baclayon mga boss. Dahil sa init ng panahon yan. Pa-ice cream, ice cream yung mga tugahok. Wala pa rin tigil yung pagtinda ng sabaw po. Dahil uh, sa Thursday, wala pa tayong tinda dahil opening po natin sa ating munting tindahan mga boss. Nandun si Alan. Ano po. Yan. Mga kunting mga patsing-patsing. May kaso na ni Alan. Lan! Ice cream! Wala. Wala dyan yung flavor baboy na.
Hmm, karamihan eh.
<laughs> Itong kan ba? Carbonara. Lami. Shout out kay T B B. Yung nagbigay ng carbonara this afternoon mga boss.
Buang gani pagkabayo tong amigo nga dali ra kayo.
So, nagbot-bot na likod. Sige, dyan naglalis ng mga tugahok di ah.
Ay bulo kayo.
Kalaman mo?
Hmm?
Kalaman ng S M?
Palaban ng ice cream? Pwede. <laughs> Skake, para nagkape pero ice cream yung laman sa kanyang ano mga boss.
Pa.
Hmm.
Mama pa, ma.
Aba!
Mama pa.
Ma ako? Di na ko.
Mama.
Akong share na ko, imuha na lang to ka, kan ako.
Mama.
Mama?
Ano rin niya?
Nasa school, nasa school si mama.
Hmm.
Hindi na mo eat si mama.
Plastic na ina.
Mm-mm, snack, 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 snacks.
Kaon ni si Alan og
Snacks kay going to Loboc na ba ka?
Plastic ng P L.
Ah, dol ba, dol, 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 dol ba?
Doy, give sa nanay doy, please doy.
Aba! <laughs>
Give nanay.
halong munay klarong
Ano ini, Tsuniro?
Ano ka na mo pagayan.
charcoal. Ice cream charcoal.
<laughs> Ice cream.
Ice cream charcoal flavor.
Yara.
<laughs>
Ew, charcoal flavor.
Hmm. Bilas kang nagtungtong ng ice cream gyud sa tinapay gyud oh.
Okay kayo, okay kayo.
<laughs> Mm. Iya pa niya kay taliwa pod. Mm.
Kamikam nga
Ano naman ako hugas kamot. <laughs>
charcoal, charcoal.
Charcoal flavor.
Charcoal ice cream.
Hmm.
Paglikap ka tong.
Aba! Iba rin sa kanya, <laughs> boss.
Bakit, bakit, bakit?
<laughs> Hmm.
Lubat ba na
Uy, gahapon. Ago na ko galing man.
Ah.
Jesus, Jesus, Jesus. Kaon na mo, kaon na mo ice cream ha. Kiat na mo kayo ha.
Malamig ko.
Oy, suga na mga karton na to kay sibat na ta.
Kahit na magkamuritse yung mukha, basta
Alas kwatro na.
Karton gid.
marangal ang trabaho.
Alas kwatro na.
Tanawa kong live ba nung ni.
Tara.
Alright, mayong hapon kanatong tanan, ready to deliver Loboc Bohol.
Mao, mao.
Ara among delivery man. Akong buddy Alan Cañete og si Joe Cañete.
Mga palaipis.
Kinsa tong naay mga balay nga wa pa mahuman, andam silang motrabaho.
Mao.
Panday, mga panday pinis silang duha.
Pakyawan ng ilang tirada.
Anay finish, Pacquiao.
Anay finish.
O usa pod Bang Litsunay po ni sila. Kinsa tong naay magpa home service.
Ito, market na gini ang mag-utol oh.
Oh.
Imo jud ko pundang.
Gikan sa Panday Pintor Lechonero.
Imo imo jud ko pundang og litson ha.
Round na sila ang duha. Hmm, dawat na ni kayo sa architect kay round. Apil kawat, round god.
Pagkasuha naman na do.
Eh.
Gina, gina. Baon tulubok. Sa Tanya mga boss.
Uy. Mlot.
Sige na, sige na mga boss. Mhm.
Tay, hinay ka padagan buwangan ka.
<laughs> Nahinay lang. Ay, ay, dili ako yung mag-deliver sa Janoy ra.
Ban ko kukong ba?
Hmm?
Ban ko kukong. Wa mama.
Ayun. Hmm, ayaw kung malisod sila.
Likuranan, Joy.
Oh, sa
Kurana eh.
Pwede mo tapadan.
nasa mansalan man God.
Oh, ano mo lingkod eh?
Ayo, tapad.
Ay,
Sa
Ha?
yawa lisod kayo.
Ira, sige niya.
<laughs> Ha? Nala. Oy. Paid na na dang. Hasta hasta charge.
Ang charge na eh.
At yung huling babalot mga boss. Going to Montanya po. Ating uh, twenty-six kilos. Balot na boy, kay mga batag baboy. Pag after mag-deliver namin dito is diretso na kami sa Albuquerque mga boss. Meron tayong kunin mga five heads. twenty up. And uh, needed po natin tomorrow po. Tomorrow morning. Uy, nagigutom oh. Sa kape ni mo ma'am. Pangagda pod ma'am.
Snack an.
Hmm?
Lamig ka. Kabra.
Hindi umulan.
Tangan kalakihan langan-langan mo na.
So, three days na lang mga boss, magbubukas na po. Yan.
Ano barko itong to?
Yung tindahan.
Ano, damkak eh. Ano naman yung minivan?
Magipaw na, gibalik na mo. Okay naman.
Okay. Ih, sige na umod. Sa tapag baboy. Uban-uban, gini siya mukhang baboy gitu.
Gusto ko matanaw green.
Ah, restriction may karong. Piton ko na to.
Ah, pito na ito ay. Uy. Mura. Sa pag-surprise na ito, nahatod naman. <laughs>
Vlog me. Hinay-hinay na Renz.
Mm, kuha ng tagbaboy mga do. Uy, sigang.
Labad oh, way kalaki mo ba?
<laughs> Ha?
Kalaki. Kalaki Renz.
Kalaki niya kagawa sa Florence Prisuhan eh. Patay pa rin eh.
Renz, tara tagbaboy Renz.
Boss, may hapon. Yeah. Ngit na, dito yung gamay. Nagdire, ni gagmay ya. Mga dili size. Ito gini kaong makulay.
Ito na, oh. Napay gamay usal ito jamon dira.
Hmm, yaman. May sad to. Yan, kawait na yun, boss. Dahil sa madaan naman aloy, sudan. Ugma, berada po ugma. So, bukas, meron pa rin ikutin po. Oh, dali isda imong misis. So, till next video, isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam.
Ah, ayun na.
Sudan na pa nila. <laughs> Suwa ba suwa?